Yung mga nakasulat na yan na siya po ay alipin, sugo, propeta, anak ng tao, anak ni Maria. Dumating pa nga sa kanya si Anghel Gabriel eh. Si Anghel Gabriel ba magsisinungaling? Ano sabi ni Anghel Gabriel? May magandang balita sa iyo, Maria. Ikaw ay magdadalang tao. Hindi sinabi na ikaw, Maria, ay magdadalang Diyos. Napakasimple, hindi nyo ba maunawaan? Kung ganito yung mga tao, mga mangangaral na nagtuturo ng pananampalataya, abay kawawa ang mga kaluluwa ng mga tao. Saan pupunta ang mga kaluluwa ng tao? Kawawa kayo pag naniwala kayo rito kay Manolito, no? At sa mga iba-ibang mga preacher, mga tagapag, uh, tagapagsalita uh, o tagapagpalaganap ng kanilang mga maling aral sa kanilang pananampalataya. Yan ang maliwanag eh. Kaya kayo, lahat kayo kontra sa Biblia, kontra sa aral ni Jesus Christ. Ang tanong, saan sinabi sa Biblia na Jesus Christ, saan talata na sinabi ni Jesus Christ na siya yung Diyos, siya yung dapat sambahin? Wala kayong makikita. Ako mismo, nag-aral ako ng twenty-seven Biblia at wala akong nakita ni isang talata mula sa Biblia na sinabi ni Jesus Christ na siya ay Diyos, siya ay anak ng Diyos, siya yung dapat pag-ukulan ng pagsamba. Wala! Walang talatang ganun. Ang maliwanag na nakasulat sa Biblia, sinabi ni Jesus Christ, siya'y tao, siya'y propeta, siya'y sugo, siya'y anak ni Maria, siya'y lingkod, siya ay alipin ng Diyos. Yan ang maliwanag. Biblia, Quran, nagkakaisa na si Jesus Christ, yan ang kanyang kalagayan. Hindi siya Diyos, hindi siya kapantay ng Diyos, hindi siya kabahagi ng Diyos, hindi siya, hindi siya Diyos. Dahil tinuturo niya, sambahin natin ang nag-iisang Diyos na tunay na walang iba kundi ang Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya nga sa Quran maliwanag, oh, wa inna Allaha rabbi wa rabbukum fa'budu hada siratun mustaqim. Katotohanan ng aking Panginoon at inyong Panginoon, sabi ni Jesus Christ. May Panginoon si Jesus Christ. Kaya tanging sambahin ng Allah ang aking Panginoon, sabi ni Jesus Christ, at inyong Panginoon. Kaya tanging sambahin ng Allah. Ito ang matuwid na landas. Na landas ng mga sugo at mga propeta. Relihiyon ng Allah subhanahu wa ta'ala. Ito ang pananampalatayang Islam. Sa Biblia, ano sabi? Hindi ba't sinabi rin ni Jesus Christ, tinanong siya ng mga Pariseo? Ano sabi? Marcos dose talatang twenty-nine. Pakinggan niyo, O Israel, ang Panginoon na ating Diyos, ang Panginoon ay nag-iisa. Si Jesus Christ, sinasama niya yung sarili niya. Ang Panginoon na ating Diyos, ang Panginoon ay nag-iisa. Kaya tanging sambahin siya ng buong puso, ng buong lakas, ng buong kaluluwa, ng buong pagmamahal. Yan ang turo ni Jesus Christ. Biblia, Quran, iisa sinasabi. Bakit kayo Sumasamba kay Jesus Christ. Bakit nyo itinuturo ang wala namang itinuro si Jesus Christ? Kaya kayo kontra kayo sa turo ni Jesus Christ. Kaya kayo ang mga Antichrist. Kayo yung mga kontra na lumabag sa utos, sa mga gawain ni Jesus Christ, no? Sabi pa nga sa Biblia, oh, Mateo singko nuwebe. Kayo samba kayo ng samba kay Jesus Christ. Ano sabi ng Biblia? Sabi ni Jesus Christ, ang kanilang pinakaaral, ang kanilang turo na pagsamba sa akin ay turo, doktrina lamang ng mga tao. Hindi ba kayo nakakaunawa na ang pagsamba daw kay Jesus Christ sa kanya ay yan ay doktrina, turo lamang ng mga tao, hindi turo ni Jesus Christ. Dahil ang liwanag ng turo niya, sambahin ang nag-iisang Diyos na tunay. Ang Panginoon na ating Diyos, ang Panginoon ay nag-iisa. Juan labing-siyete tres, ano sabi ni Jesus Christ? Ano sabi ng Biblia? Tumingala siya sa taas. Ito ang buhay na walang hanggan. Na ikaw, tinuturo ni Jesus Christ sa taas, na ikaw ay makilala nila na nag-iisang Diyos na tunay at si Jesu Kristo sa makatuwid bagay iyong isinugo. Kailangan pa bang ipaliwanag yan sa inyo, mga mangangaral na mga ibang pananampalataya na nagliligaw ng mga kaluluwa ng mga tao? O ngayon, yan ang nakas- na, nakasulat sa Biblia. Yan ang nakasulat sa Quran. No? Yan ay turo lamang ng mga tao. Doktrina lamang ng mga tao ang pagsamba kay Jesus Christ. Hindi niya inutos. Hindi inutos ng Diyos. Walang kinalaman ng Diyos. Walang kinalaman si Jesus Christ dyan sa mga pinagsasasabi nyo. Dahil kontra kayong lahat dyan sa mga ginagawa nyo at doktrina nyo. Yan ay doktrina lamang ng tao. Ano nga sabi ng Quran? Sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, no? Sinabi ito ni Jesus Christ. Laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwal masih ibn Maryam. Wa qala al-masih, ya bani Israel, budullaha rabbi wa rabbukum, innahu may yusrik billahi faqad harrama Allahu alayhi al-jannah wa ma'wahu an-nar wa ma lidh-dhalimina min ansar. Ano sabi? Sino man daw ang magtambal, mag, mag, mag-akibat, sumamba pa ng iba maliban sa Allah, ipagbabawal ka sa paraiso. Ang magiging tirahan mo, ang magiging kanlungan mo sa kabilang buhay, apoy ng impyerno. Oh, ngayon, kita nyo yung ginagawa nyo, sumamba kayo ng iba. Wala namang utos si Jesus Christ na sambahin siya. Sumamba kayo kay Jesus Christ, ni walang talata sa Biblia.